So guys, magkuan mi guys. Maglimpyo mi kalabasa guys kay pang stock. Kita mo anang dako kayo guys. Napa jud diri guys oh. Hmm?
Ay, dapat na gusto ko katong kuan.
Agay Diyos ko.
Gusto ko og one hundred speed.
So, balatan muna natin to guys. O, mulakaw na yung among tatay guys. So, palit na siya og stove. Balatan muna natin to. Tapos,
Tama na.
ah, okay. Ay.
<laughs> Tarong nga mong desisyon diha, te.
Ano siya guys.
Kaning kamot katabang.
Da, di ba dapat, dapat siya Picasso?
Ayo sa. Ay, gwapa pa na oh. Saan luspi ra. Aw, liwat sa kakuan.
Yellow ka, liw, liwat kay ni nako guys. Aw.
Luspi ra. Aw, kuan mo ko siya oh, kasubaga kay bagaan ang
Wait sa guys. Dapat unta katong peeler nga dako.
ay, dili ay. Baid ay.
So, ang mga lubaong dili makuha.
Diretso at kuan ay.
Ay, Ginoo ko, maugmaan man ta ani.
Para ba tay duty?
Niwa ko na siya guys.
Di ba nagdala man ka na, te?
Oh, wa man na mabuhi. Ay!
Malay mo makadala ka na di dagko kay imong kalabasa.
Sus, Ginoo ko.
Lasay.
Bati ning kalabasa. <laughs> Pangit kasi yung ano dito guys, hindi malagkit. Sa atin, sa Pilipinas, ang lagkit.
Uh,
Good evening, Baba.
Good evening, Baba.
good evening. This is uh, Kharban.
Kahiya.
Kung sa Pilipinas pa ni ang kani di ta madalig panit. Kay lagkit kay ang kuan, labo kay itong kalabasa sa Pinas.
Pang soup lang kasi dito guys, yung biniblender ba guys. Ay, hindi masarap kung igugulay mo siya, ano siya, parang papaya or parang ano, kalubay. Bisa ko yung cellphone yung giada.
<laughs> Buang.
Alam kay kanya kay kubutangin lagi picture picture.
Tuara siya ti.
Pero kung gibunot mo yung cellphone og giada. Lain kay pang huna-huna ron sa katabang.
Basta mga kusog habol hala. Dira.
Kaya ahon ta cellphone nga mopalitay pagani ad-ano naman.
Hoy buyag, dili oy. Tama to sa ibog te, pero wala pa to'y plano.
Diyos ko.
Ay, kanang uban sige rag panghayo utang masuko di ta utang masuko magdala ka bulad sa Saudi ta. Naay mo trabaho diri ha. Dugay ka panitan.
Di na siya madutlan kay baga na siya naong.
Sobrahan ka baga. Oh, suko kay wa tadag. Bounty. Eh.
Hatag ko Grace og lubi.
Sneaker. Sneaker, Kit Kat. Ay.
Hatag ko kuan Grace kanang
Way hatagay. Tapos kay mag-ad-ad og kalabasa. Napos si bahis nga.
ayaw diha Grace kay dalaan biya tag lutuanan.
Wala pa te.
Aw, wa pa di ay.
Ay na ka malipay kay mapagla.
Di di man na siya pwede mo balibad. Mura po na to ang kuan diha.
Domin kuan man as magdala Biyernes sa gabi eh.
Aw, ayaw po pag-ingon na Grace. Kay kabalo ba kang ning akong hilanat ganina twenty ra to ni ka Biyernes. <laughs> sixty yun. Ay, sorry naman, nadakog panit.
Bahala sila. Ano sila pakiana kapalo ba dito na baga tuwa.
Oh, daming pina, binabalatan guys, oh. So, sa kadaghan guys.
Ay bukaan na rin dili. Paano gani kaon dili man kaduli.
Slice.
So, ayan. Thank you for watching, mga kaati.